Kaya mo bang maubos tong Veggie Delight na footlong ng Subway within six minutes? Kapag naubos mo, meron kang one thousand five hundred pesos.
Um, kayang-kaya po.
Kayang-kaya po.
Kayang-kaya, boses pa lang eh, no? Ano palang pangalan mo, sorry?
Ah, doon po, doon.
six minutes. Kaya ba six minutes?
Ah, medyo kumain po kanina pero ka, ano ma'am, kaya naman.
Timer starts now. Go, Don. Alam niyo guys, si Don yung lumapit sa akin, nag-message siya sa akin na kaya niya, daw, competitive eater daw siya. So tignan natin kung true talaga, no? Go, Don. five minutes and forty-nine seconds left. Nakita ko yung mga videos niya, talaga nang ang lakas niya talaga kumain. Guys, meron tayong new game na named Funtico, so play to earn siya. Also, follow their social media accounts, Twitter, Facebook, TikTok, um, Instagram. Go, Don. five minutes and thirty seconds left. Easy lang yung mga games dun sa Funtico. So guys, pwede kayo mag-earn while playing. Go, Don. five minutes and sixteen seconds left. Grabe. Ang sarap naman ng kain ni Don. Go, Don. four minutes and thirty-seven seconds left. Alam niyo guys, galing pang Caloocan si Don. All the way from Caloocan. Dinayo niya ako dito sa Alabang. four minutes left. Easy peasy. Ang ganda yung mga gusto kong challenger. Guys, again, um, pwede kayo magkumita sa Funtico. Meron din silang Discord kung gusto niyo sumali sa community nila. Grabe, ubos. Binasic mo kami dahil dyan meron kang one thousand five hundred pesos.
Ang sobrang sarap po niya tsaka at the same time healthy, healthy po siya.